Kabady, meron bang kayong anak na ganito? <laughs> Abay, ewan ko lang kung hindi kayo maha-high blood. <laughs> Tingnan nyo, kabady. Anak, ano yung nabalitaan ko na top one ka raw sa kaklase ninyo? Abay, hindi ko akalain na ikaw pala yung nagmamana sa katalinuhan ko. Hmm, Itay, walang galang na po. Hindi po ba nainis yung teacher nung naging top one po kayo? Hmm. Ano naman mainis? Eh ako nga yung top one. Ako nga yung pinakamatalino. Eh ano pala yung naging top one ka? <laughs> Itay, top one po ako sa kalokohan. <laughs> Ganon. Ah.